Mega love shoutout sa mga subscriber natin, saka sa mga new subscriber natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na sumuporta sa ating nanood sa ating mga laban ng ating gagambang Japan sa ano, butterfly. So maraming salamat at lalaban natin yung mga idol, Samon versus Samon, Super Samon versus Super Samon. So papakita ko sa inyo yung dalawang Samon na lalabanin natin. Shout out po sa lahat ng mga vlogger ng Gagamba. Natin silang dalawa. Yan, yan mga idol. Magkasing match nga talaga to, ang dalawang to mga idol. <clears throat> Tingnan nyo naman, no? Yan oh, sa tiyan, sa katawan. So mas maganda tong maglaban tong dalawa na to. Super Samon versus Super Samon. Yan, yan mga idol, no? Yan, ito isa yung view na yung mga idol, no? Yan. Yan, yan, no? Pinakita mo yan. So, pili kayo mga idol kung saan nyo gustong ano. Pinalitan natin isang salmon, super salmon kanina. Siya na lang palitan natin. So yan, pili kayo kung saan nyo gusto. Yan. Mahaba rin itong isang to. Ano, mahaba rin yan. So match sila yung mga yan. Match sila ang dalawa. Medyo may kalakihan lang ng konti yung brown, pero konting-konti lang kumpara doon sa isa kanina. Tingnan nyo naman mga idol, super salmon yan. Ito pang isa. Oh. Super salmon din, no? Yan, oh. Yan, oh. Yan, mga idol, no? Yan, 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 yan. So isa naman, ang view ng isa, ito, ito. Ito ang view ng isa. Ganyan, ganyan, yan. Oh. Ito yung mga idol, di ba? Yan mga idol, ha. Yan. Okay na. So ngayon, pag... So yun mga idol, no? Ito na. Start na ba yan? So yun mga idol, no? Ito. Mega love shoutout ulit sa lahat, no? Sa mga subscriber natin. Saka doon sa mga nanood ng ating giant na, ano? Giant, gagambang giant, yun. So, baka sa isang araw lalaban natin siya sa salmon. So ngayon, super salmon versus super salmon tayo mga idol. Yan, nakita nyo ito mga idol, no? Gumagapang na yan, super salmon yan. So, ito yung isa mga idol, ha? Yan, oh, ito isa. So, maglalaban black versus ano, black versus brown. So, magkasinlaki ang mga yan. Malaki, mataba lang ng konti itong ano, tiyan ito. Pero sa tingin ko, magbabakbakan talaga to. Kasi halos magkasinlaki sila. Yan, oh. Parang talagang hindi nagpapatalo ng klase na to. Oh, ganda ng galamay. Yan, oh. So, yun mga idol, no? Start na natin mga idol.
Yan, so yan, kita nyo naman gapang din ng isang mga idol, eh, no? Yan, oh. Ito yung gapang ng isa, oh. Yan, oh. So, isa. So, start na natin mga idol. Para magkaalaman na sila mga idol.
Yan.
Yan na.
Yan.
Yan na sila mga idol. Panoorin nyo mga idol. Ay, so, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Nagbakbakbakan na. Baka na sila, ah. Bumabalik, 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 bumabalik. Oh, yun, nagbakbakan yung dalawa. Nagbakbakan yung dalawa. Yan na, yan na, yan na. Yan mga idol, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na mga idol. Yun, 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 yun. Oh, talagang makalas itim. Medyo mahaba yata ng kwan si ano, si Brown. Ay, medyo nalulugi si itim.
Up, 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 up.
Yun, yun, yun. Mapalag, nagpalaga na, nagpalaga na. Yun, oh, kalas din si ano, si Brown. Matitindi ito mga to, bakbakan talaga. Pigaan to mga idol. Yun, pigaan na, nagpigaan na sila. Pigaan na sila, pigaan na. Pigaan, mga idol. Yan na, nagbakbakan na mga idol. Oh, boy, oh, malalakas pa rin. Bawian na sila ng laglagan. Tulakan ng pigaan sila. Malalakas talaga mga idol. Kita nyo naman, malalakas nila, oh. Nagmatch yung dalawa. Oh, teka, teka, teka. Puputulin ito ni ano. Puputulin niya ni ano. Teka lang, teka lang. Oh, mga idol, nagbakbakan sila. Lipat natin. Oh, teka lang. Idol. Oh, mga idol, naghanap si team. Naghanap si team ng kalaban. Wala pa, mga idol. Pero medyo malaki-laki ng konti pala si Brown, mga idol. Malaki-laki ng konti si Brown. Kaya medyo nanganin pala. Yun na, nabakbakan uli. Oh, ganda. Talagang nahirapan. Kanina, nailaglag din siya ni Black eh. Talagang piniga rin siya ni Black. Ba, nalaglag si ano, Brown. Nagpalaglag si Brown. Yan natin mga idol, kung ano pang kain nila. Malakas pa sila mga idol. Wala pa masyadong katis sila. Tig-isa pa lang yata oh. Ito si ano, meron na, si Black. Malaki ng konti, mahaba ng konti si Brown, pero malaki sa konti si Brown din pala. Baka na mga idol, yan na mga idol, yan na, yan na mga idol. Yan, yan, yan. Up, teka. Op, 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 op. Nagkabul mga idol. Yan na, yan na. Piniga na ni, oh. Ay, malaki-laki nga pala talaga si ano, si Brown. Nahirapan si Black, nahirapan si Black makipagpigaan. Teka lang, baka likuran mo si ano, yan. Pwede na, harapan na, harapan, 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 mga idol. Oh, takbo, eh, wala na. So, nakalalaglag ba si Black? Kailangan mo, tatlong laglag, ah. Tatlong laglag, hanapan natin ng kamas yung isa pag hindi na nakakan. Isa pa. Isa pa, pumiga. Ayun, nagpigaan talaga mga idol. Nagpigaan sila, nagpigaan na. Nagbakbakan yung dalawa. Yun, nagpigaan na. Sino kaya nadali sa kanila ng dalawa? Bumakbak, bumakbak. Yan mga idol, kitang-kita nyo. Nagpigaan yung dalawa, nagbigayan na. Yan, hindi na nagkatiisan. Talaga nagbigayan na sila. Pigaan, ayun. Ah, nadali si Black, nadali si Black talaga. Yun lang. Wala nang rematch. Bumalagbag na si ano eh. Pumiga na si ano, si Brown. Ganda ng laban. Pinatulan siya ni Black, mga idol. Talagang ano, Matindi mga super samon mga idol. Namakba, ayun, pumalag pa mga idol. Kakawala pa. Kakawala pa si Black. Kaya lang, matindi ng kapit ni ano, sa dibdib. Ah, talagang nasa puta na. Pero kung makakawala pa si ano, si Black, hindi siya nakakagat, hindi pa siya, saan siya nakagat?
Ayun, kinagat na siya. May ano na oh.
Saan nakakagat si Black? Ay, hindi nakagat. Ah, doon sa ano, sa dulo ng daliri ng ano, ng galamay ni Brown. So, wala masyadong ano, wala masyadong bisa. Matindi to pag sumakmal ng mga sa ano. Yan mga idol, no? So, hindi pa yan mga idol, malakas pa yan. Talagang mati, pag nakakapit nga lang talagang pa, no? Nakabaon lang talaga yung mga ano, mga pangil. So, papalag pa to. Pwede pa to pumalag, pwede pa to pumalag mga idol. So, ayusin natin konti mga sapot nyo dyan. Yan, kasi mga kung ano, ay nako. Matindi ang pagkakakapit kay ano, kay Black. So, yun mga idol, talagang itong bakbakan ng mga ano. Bakbakan talaga to ng mga ano, yun na, hindi na talaga nakapalag si Black, oh.
Uy, uy, uy. Wala na, sinaputan na. Wala na.
So, yun mga idol, panalo si Brown mga idol. Grabe, may katas din si Brown, no. So, yun. So, okay na. Okay na to. So, magpahinga na natin siya kasi nanghina na rin siya. So, yun, no. Okay mga idol. Home. So, yun. At abangan nyo muli. Isasalang natin si Japan G para sa susunod na hanapan natin siya nakamas katapat niya dyan sa mga samo naman. So, sa ngayon, ito muna ang ating ano, naging maganda. Panalo si Brown. So bukas magpanulit tayo ng another fight naman nila. Pili tayo ng ano, ng asa abangan nyo lang, mapapalaban ulit si Japan G natin. Actually malaki na siya eh. Ayun siya mga idol, oh. Pinagpapahinga lang natin siya ng ano. Ayun siya.
Wala pa, ayan siya.
So yun, kung nakikita nyo siya, yan oh. Yan oh, nakikita nyo siya mga idol, no.
Ayan po siya, ayan po siya. Doon po, ayan nasa stick.
Malaki-laki na talaga siya, malaki pang katawan niya, malaki pa siya sa samon, no. Ayan, so maraming salamat na mga idol. Hanggang dito na lang kasi mahaba nga video natin. Baka mas pag sinalangan ko pa humaba, hindi na kayanin. So maraming salamat muli sa inyong mga suporta ulit mga idol, no, sa mga ka-G. At comment kayo, mag-comment kayo, huwag kayo mahiya, para tayong sana mabigyan kayo ng magandang laban ng ating Japan Super Samon na dalawa. So you know, yung isa naman maliit kanina pero mahaba rin galamay no, hindi ko lang alam kung sa pigaan kapapakwan siya, pero pwede rin yun. Hanapan na natin ng kamats yung ano, malitang tiyan. Kasi itong mga to, ginagawa natin ngayon, match to match na lang para hindi masyado ano, para mas maganda sa ano, may magandang laban na ibibigay.
So, comment kayo mga idol kung anong gusto natin gawin, paglabanin. Request kayo kung anong gusto nyo isalang natin ulit na maglaban. Kung bago pa lang sa channel ko, please pa-subscribe na lang din po, no? Pa-support na rin ang channel natin. At pati yung ating page nga pala, ina-upload din natin yung mga video natin dito sa YouTube, yung nasa Marlon TV Sport, nandun din yung mga video natin dito. Maraming salamat at hanggang dito na lang. Peace out.